Bye-bye.
Ingat sa flight.
David, alis na ako.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Mauna ang flight niya.
Hi guys! So, last day na namin dito sa Paris and pabalik na sila ng Philippines, tas ako naman pabalik na ng Guernsey. So, sabay-sabay na kami pupunta ng airport. So, pupuntahan ko na sila dun sa hotel, maglalakad ako. And medyo nalulungkot ako ngayong araw na to kasi ang bilis, ang bilis ng weekend. Parang last time, sobrang excited ako na pumunta dito sa Paris. Tapos ngayon, parang isang iglap lang. Tapos na, tapos na yung bakasyon namin. Pero, sobrang saya naman. So, susulitin ko tong araw na to na kasama sila. So, pupunta muna ako dun sa hotel nila. Ayan. Ayan guys, nandito na ako sa hotel ni na Mama. So, ito si Mama. Mama, alis na, alis na tayo ngayon. Uuwi na ng Pilipinas.
Oo nga eh, nakakalungkot na.
Oh, lungkot na kasi Mama. Iyak na naman si Mama.
Wag na, wag na, 'di na ako iiyak.
<laughs> Iyak. Ayan. Papangit si Mama eh.
Hmm.
Nakapag-makeup na.
Yes.
<laughs> Ayan si Lindy. Lindy, ano?
Sir, sama ka na po.
Mga eh.
<laughs>
Samahan niyo na ako sa maleta. Ano, Lindy? Kinabahan ka ba kahapon?
Grabe. Grabe, may video pala yun.
<laughs>
Grabe, napainom na lang ako ng tubig kahit hindi ako nauhaw.
Eh, nauwa. <laughs>
<laughs> Kinabahan.
Kinabahan si Lindy. Actually, mahaba po yun. Kanina pa po siya naghahanap. Tapos, ayun, naawa kami. Hindi ko na mapigilan. Binigay ko na sa kanya. At si Mama po ang may salarin. Si Mama ang nagtago.
Eh, kulang pa po nga yun, dapat nga po pinaiyak muna namin.
Paiyak na nga si Lindy. Ayan. Ayan, time ano, mag-spend muna ako ng time sa kanila dito bago pa kami pumunta ng airport. So, susulitin na habang nandito pa.
Yes.
So, ayan. So guys, pumunta na kami ng airport.
Yes! Oh my God, last day na namin.
Alis na kami.
Pauwi na kami.
David. True.
Ayan. Ngayon, pauwi na tayo.
David! Ah, alis na kami. Tita mo.
Babalik na si Rappy sa Guernsey, kami sa Manila.
Guernsey. Tita Malu!
Bye-bye!
Bye-bye. Ayan. Guys, alis na ako. So, ito sila. Uy, Tira, papaalam na ako. Bye-bye, bye-bye.
Bye! Ingat sa flight.
David, alis na ako.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Mauna ang flight ni Rappy sa amin.
Tita Malu. Bye-bye.
Safe trip!
Oh, thank you po. Thank you.
Ingat ka.
Mama.
Bye-bye.
Ingat ha, ingat.
Okay, bye-bye.
Love you.
Love you. So, alis na ako. Siyempre kay Lindy, papaalam din ako.
Bye-bye, sir. Ingat ka po.
Bye-bye. Lalakad na ako.
See you next year.
Una na ako and bye-bye guys.
Bye-bye po.
Hi guys! So nandito na ako sa my airport. Nandito na ako sa my gate ko. Yung terminal ko pala is three, tapos sila sa terminal two. And hindi na ako nakapagpaalam sa kanila ng maayos or nag-spend pa ng time dito sa airport kasi malilate ako as maaga yung flight ko kaysa sa kanila. And ayun, so dali-dali ako. Buti umabot ako. In thirty minutes magbo-board na rin ako. Medyo nakakalungkot lang na ito na, lal-, tatrabaho na naman. Ito yung part na nakakalungkot bilang O F W kasi yan, kailangan magpaalam sa pamilya mo kung kaya ko lang mag-spend ng mas mahabang time sa kanila, gagawin ko. Pero anyway, uwi naman ulit ako ng Pilipinas next year. So yes, uwi po ako next year and excited na kagad ako for next year. <laughs> So anyway po, thank you po sa pagsama sa aking vlog ngayon. Bye-bye!